Hey guys! Good evening! Ayan! Bali, 9.30 p.m. na. Ayan, tuturuan ko kayo kung ano ang pwedeng ibenta ngayong tag-init. Ito yun guys. Ito ang isa sa pinagkakakitaan ko ngayong tag-init. Ay, kabayo! Ayan. Ito lang guys. Gagawa tayo ng yellow. Ayan. Ayan kasi napakainit na ngayon malakas magbenta ang yellow at saka ang ice water dali lang naman itong gawin kung meron kayong ref wala namang laman yung freezer o ayan pwede kayong magbenta dito guys o diba isang puno lang dyan tapos iikot ko lang ilalak mo lang o diba diba yan, meron na tayong limang piso ng yellow bukas. O, ba diba? May limang piso na tayo. Ganun lang, guys. Ang aking ginagawa. Masakit siya sa daliri. Kaya yung daliri ko, tingnan nyo. May kalyo na yan, oh. Pero okay lang yan. kalyo lang yan ang importante may kita araw-araw diba? -araw, kahit nasa bahay lang tayo dali lang naman gumawa nito bali ang ginagamit kong tubig ay Mineral ba to guys? <laughs> yung binibili, yung alam, ano, hindi ako kumukuha sa grape ko kasi um, naglalasang chlorine siya. Bali, nakakaubos ako ng... Siguro mga 30 pieces sa isang araw. Kasama na yung ice water, tsaka yelo. Diba? Sa 30 pieces, nataglimang piso. O, magkano na yun? 30, 25, mga ganun. O, magkano na yun? lalo na pag araw ng sabado at linggo guys malakas yung yelo at saka ice water kasi may mga naglalarong basketball dun sa may labasan ganito lang ginagawa araw-araw para kinabukasan mayroon na tayong pambelita diba He's here, Tyler, where are you? It's time for me to get revenge. I'm gonna make all of you fall down! <laughs> oh, get Go on, Let's go! Oh, yeah. <laughs> you ball! Oh, Look at that! i you, will down here. Yeah, aim for you guys right there. Right. The a and and Oh, no, oh, no, no! Yes, you're a little too high? Oh, no hey. Oh, my i so go one more time! Let's go. Just look at that! Oh, <laughs> Ano yan? Sarap! <laughs> ano naman yan? Ano yan? <laughs> Piatos! Ano makita sa TV? Sarap! <laughs> ganyan lang guys, ulit-ulit ka lang gagawa. sa isang araw, makakagawa ko ng 40 pieces. Tapos nag-i-stock na ako sa ilalim kasi para pagdating ng gabi, lalagay ko na siya sa freezer. Mabilis na siya mag-ilalagay na ako. Ganyan lang, pati na gaganda yun. Uh, ayan na siya. Uh, ayan na siya. Bale, meron pa ako ditong isa. Gagawin ko pa yan. Diba? Diba?